Yo, yo, yo! Hi, me! Happy birthday! Uh, sana na-surprise kita dyan sa surprise gift na yan na dumating dyan sa Pinas para sa birthday mo. Talaga sinadya ko na hindi ka padala ng pang birthday, pang birthday mo, na panghanda mo. Dahil may surprise nga ako na darating dyan. Um, sana na-surprise kita. Sana. Pero kahit na tanda mo, kahit na malayo ako, malapit ka pa rin sa puso ko. Tsaka, mahal na mahal kita. I love you. Happy birthday ulit. Hindi ko nahahabaan ha, kasi baka mapaiyak ka pa. Pero alam ko kinikilig ka dyan sa gift na yan, at tsaka sa surprise na yan, at tsaka sa message na to. I love you. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko kayong lahat. Dasal lang tayo. I love you. Bye-bye.
Hey!
Thank you.
Wow! Flowers, thank you.
Apo.
Teka nga, sabi ko muna dito ha. Sira ko ng moment ninyo. Dito sa likod, tinago ko. Ay, ah, dito yung t-shirt ha. Adabin mo.
Sige po.
Aba! Iyak siya, ah!
Ingay mo, pati na tayo ng trip.
Hindi niya alam. Surprise siya.
Kaya pa ako hindi na nabati niyo kagabi pa.
Ano magandang
Thank you. Nangya ka talaga. Sabi ko ayoko ng surprise eh.
Hey, happy birthday po!
Happy birthday, Salamat po.
Thank you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yay!
Maligayang bati. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Yay!
Happy birthday!